Bakit ganun no, mga kabady? Diet ka sa umaga, diet ka sa tanghali, pero paggabi, gutom na gutom ka. Ay, naku namang buhay to, ang hirap. Hirap makatulog pag gutom. Napapanaginipan ko yung pagkain. Ayan, ikaw ba? Anong pagkain napapanaginipan mo? Ayan, mega mega love shout out po sa lahat and welcome back dito sa aking channel, mga kabady. Huwag mong kalimutan i-like, like, like po para palagi po kayong updated for our next upcoming videos. Ayan, may papakilala po ako sa inyo. Ito na si... Sino to? Ayan, si Pusa. Pusa, Pusa. Ito yung nagnanakaw ng pagkain sa gabi. Kaya, nananaginip ka rin na kumakain ka. Kaya, ang gagawin natin ngayon, kakainin natin tong pusa na to kasi gutom na gutom na ako eh. Gutom na ako eh, gutom na ako eh. Yummy, pumapalag-palag pa siya, ayaw niya magpakain. Ouch! Pusa ta, ayaw mo magpakain na, pumapalag-palag ka pa. Yummy, yummy, nam, nam, nam. Yummy, yummy, nam, nam, nam. Pumapalag-palag pa siya. Ayan na, ayan na. Yummy, yummy. Nam, nam, nam. Nam, nam, nam. Yummy, yummy. Ano ba yan? Ikaw ba? Nakakapanaginip ka rin na pagkain pag gabi na, patulog ka na, at yung hindi ka kumain, gutom na gutom ka na? Diba? Napapanaginipan mo yung mga pagkain na parang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng pagkain, no? Yummy. Nam, nam, nam. Nam, nam, nam. Ayaw mo pagkain. Ayaw mo pagkain. Yummy. Nam, nam, nam. Nam, nam, nam. Kainin na kita, kainin na kita. Yummy. Sarap, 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 sarap. Sarap, sarap.